Ang tinatawag nating nutrient-dense sa tunay na diwa at praktika ay number one, lahat ng klase ng karne. Maririnig nyo sa akin ito mga ka-low carb, mga taga-subaybay, ng paulit-ulit para idiin ko ang ganitong kahalagahan nito na ang lahat ng tinatawag nating nutrient-dense ay lahat ng klase ng karne, red meat man yan or white meat. Number two, lahat ng klase ng isda at laman dagat. No? Number three, lahat ng klase ng uh, doon sa mga karne, mga ka-low carb, yung fatty meat, ano, ay kailangan natin kunin yon, kailangan natin piliin yon, ano? At uh, lahat ng itlog at uh, ganoon din lahat ng klase ng uh, tinatawag na HealthyFats. Doon sa HealthyFats, uh, mahalaga na piliin natin according sa structure, mga ka-low carb, ano? Uh, according sa structure ng mga oil, ng mga fats and oil, ang, uh, ang pinakamabuti, ang pinakamataas na kalidad ng uh, fat or oil ay animal fat. Kapag ka sinabing animal fat, mga ka-low carb, kabilang dyan yung, yung mantika na nakukuha natin sa taba ng baka. No? Sa taba ng baka, ang tawag natin doon ay tallow. Yung mantika naman na nakukuha natin, na extract natin sa taba ng baboy, ang tawag doon ay lard. Ganon din yung mga mantika na na-extract natin mula sa mga balat ng chicken skin at lahat ng mga poultry uh, products, lahat naman yon ay uh, uh, mahalaga na mga, yun yung tinatawag na pinakamataas na kalidad ng mga oil sa atin, ano, na dapat nating kainin. Yun ay sa pamamaraan ng kung ito, kung tayo ay magluluto, yun ang ating gagamitin, ano? Uh, sa ating pagluluto, sa pagpiprito, sa paggisa, o kahit na uh, anumang klase ng ating uh, pagluluto, ay maaari nating lagyan ng ganitong additional na HealthyFats, no? Siyempre, mga ka-low carb, kabilang din dito yung, uh, yung susunod na mataas na kalidad. Ang number one sa ranking kasi ito yung ito yung mga animal fats, ano? Ang susunod sa ranking sa kalidad ng mga oil ay itong coconut oil, itong uh, um, olive oil, itong uh, avocado oil, itong uh, ilang mga butter, no? At uh, mga oil ng nuts. So yun yung uh, susunod na napaka uh, mataas na kalidad ng ating uh, ng, ng uh, fat and oil, ano?
Wala na. Ang susunod na kategorya na dyan ay yun yung dangerous na oil. Ito yung uh, mapaminsalang klase ng langis ng oil. Yun yung tinatawag na vegetable or seed oil, mga ka-low carb, no? Huwag kayong, huwag kayong gagamit uh, sa pagluluto, no? Kung dati nakagawian na natin magluto ng may tatak na canola oil, uh, ito ay lahat ay mga vegetable or seed oil. Mataas ito sa omega six kumpara sa omega three at ito ay nakakapinsala sa ating katawan at nagdudulot ito ng uh, mas maraming uh, komplikasyon, lalo na yung tinatawag na inflammation, ano, sa ating uh, sistema. So higit siya nakakasira in the long run sa ating uh, metabolic system. So yun yung ating structure sa paggamit ng uh, ng tinatawag nating healthy fats, no? So uh, animal fats, itong mga plant-based na mga na mga oil, coconut, avocado, uh, olive oil at mga butter, yun ang uh, susunod na ma- mas matataas ang kalidad ng mga uh, oil sa ating uh, pagkain at sa ating uh, pagluluto, no? So, y- yun ang gusto kong i-emphasize, mga ka-low carb, na ang lahat ng mga nutrisyon na makukuha natin, uh, tumutulong ito sa pag-absorb, no, yung bioavailability uh, ng uh, nutrisyon sa mga pagkain ng uh, karne, ng itlog, ng seafoods, ng ilang gulay. Ang, ang fats na ito, itong mga animal fats na ito, ay nakakatulong sa pag-absorb, sa absorption ng mga nutrisyon na ito, no? At iyon ang isang uh, iniiwasan ng mainstream diet, no? Galit na galit sila at ginawa nilang panakot ang mga taba kasi hoda, uh, kesyo mataas ang kolesterol mo at ikaw ay uh, magbabara sa iyong uh, uh, artery at ikaw ay may stroke at mamamatay. Yun ang kanilang karaniwang panakot, ano? Subalit, walang katotohanan yun, <laughs> mga ka-low carb. Yan ay mga myth, yan ay mga luma at laos na myth. Walang, uh, walang maidudulot na kabutihan ang ganyang mga payo ng mainstream. So, ito ngayon yung binabanggit natin, mga ka-low carb. Ano? Ano yung bottom line? Mas mahalaga ang nutrient density kaysa simpleng pagbibilang ng calories, no? Ang uh, low-carb diet ay nagbibigay ng totoong nutrisyon na kailangan ng katawan para sa optimal health, ano? Sa mainstream nutrition o mainstream diet, Madalas na kailangan gumamit ng synthetic na supplement dahil kulang ang nutrisyon na nakukuha mula sa mga processed foods, mula sa mga low-fat na mga pagkain, mula sa mga high-carb na mga pagkain, samantalang sa low-carb uh, diet, ang uh, tunay na pagkain ang pangunahing pinagmumulan ng sustansya. Mas natural, mas bioavailable, at mas epektibo para sa pangmatagalang kalusugan.